Nais po niya humingi ng tulong na mapanawagan po ang driver po ng taxi na nasakyan daw po niya noong January 8, alas 12 po ng tanghali sa Otis, Manila, papuntang Camarin, Caloocan. Naiwan daw po kasi niya yung laptop ng kanyang kapatid na ginagamit po sa eskwela. Ito po nga model, Idol Raffy, yung laptop Acer.
Hindi man lang sinuli dito ng taxi driver yung laptop. Or, para maging fair naman tayo sa taxi driver, nangyari na kasi ilang beses to sa atin na dumating na bagong pasahero, pumasok, tinatangay.
Messenger po. Opo.
Diyan, magandang hapon.
Magandang hapon din po.
Buti na lang po nakuha niyo yung plate number.
Opo, kasi naghanap po kami ng CCTV na malapit doon po sa amin eh.
At ito na nga po yung plate number. P4 taxi plate number NEU 1917, 1917. Napuntahan niyo na po yung operator nito.
Hindi po namin makita po yung ano po kung saan sila ano eh.
Ito nun po, nakuha na po natin yung business address, 50 Lot CAD. Ano to? 1086A-17 Marites. Marites, okay. <laughs> Marites B, Mayamot, Antipolo. Dalawang address. Meron pang Shuttle Street, Cubao, Quezon City.
Opo.
Naiwan niyo po yung laptop doon.
Opo.
Saan kayo sumakay?
Sumakay po kami sa Otis Manila po.
Anong araw po ito?
Ang Monday, January 8.
Tapos, saan po kayo bumaba?
Kamarin po, Doña Ana.
Saan niyo po naiwan? Sa trunk?
Sa likod po ng driver po. Opo, sa upuan.
Sa front seat kayo nakaupo?
Hindi po, sa likod.
Sa likod din. Pero naiwan niyo lang po doon sa passenger seat, sa paahan, doon sa ilalim, naiwan.
O, sa may paahan po. Oo.
Hindi niyo pa na-contact yung operator.
Hindi po po.
Apo, Idol Raffy, pinuntahan po mismo no, ni Sir. Ito pong address po kung saan po yung operator. Ang problema, Idol Raffy, wala pong garahe, wala po doon yung operator, yung co-op po. Wala po doon, wala pong garahe ng mga taxi. Ibig sabihin, wala pong nag-exist na project for Quirino 2 and 3 Transport Service Cooperative dun sa mga address po na nakarehistro sa LTFRB.
So, mali yung mga address.
Opo.
Mr. Joel Bolano, Chief Technical Division, LTFRB. Magandang hapon po, Mr. Bolano.
Good afternoon po, sir.
Is it common na yung operator ng taxi ay magbibigay ng wrong address po pag nag-rehistro sa LTFRB?
Dapat, sir, hindi. Dahil ano yun, eh, business address nila yan. Pagka nag-file sila ng application or any transaction po sa LTFRB, that they have to declare yung tama po nilang address.
Kapag nagparehistro po yung isang taxi operator ng isang unit sa LTFRB, ano po yung mga hakbang na ginagawa ninyo to make sure na yung address na ibinibigay sa inyo ayun talaga yon, legit at hindi po gawa-gawa lang?
Usually kasi, sir, ano, pagka nag-apply sila sa amin, nagdi-depend kami doon sa declaration po nila ng address until kung mayroon po kaming kailangan na i-deliver at i-discover namin, sino-show cause po natin yung ating mga operator pag mali po yung address nila.
So halimbawa, si Shari mag-apply sa inyo, nilagay ni Shari 123 Cementerio Street, Manila Cemetery, Metro Manila. Wala kayong way na para right there and then masiguro na tama yung address na yun. Kasi hindi lang po sa inyo ito, nangyari din po ito sa LTO.
Opo. Sa ngayon, Mr.
Senator, wala po kaming validation after filing. Ano po, kasi ang declaration naman po ng ating mga operator, yung kanilang application, naka-notarize naman po yun. So kaya ang sinasabi ho namin doon ay we depend on the declaration po nila doon sa kanilang mga application.
Kaya nga po, with this, it's about time na baguhin niyo po yung inyong protocol.
Opo, opo. I will take note of that, sir.
Like I said, nangyayari din po ito sa LTO na 10 years na ago, yung sasakyan ay naibenta na o dili kaya yung address pag pinuntahan, pag nakabangga, eh wrong address, wala talaga doon. So dapat meron po tayong pamamaraan na para masiguro na yung sinusumite na address, ayun talaga yun. Mag-come up kayo ng sistema.
Yes, sir. Tama po. We will take note po doon at para po ma-validate po natin yung mga submitted address po nila.
So offhand, ano pong nakikita nyo way sa validation, kayo po at saka sa LTO?
Sa tingin ko po niyan, sir, yung during the filing of application nila, pag may mga inspection po kami gagawin doon sa kanilang mga unit, doon na mismo sa garahe nila namin gagawin para ma-check namin kung tama po yung kanilang addresses.
Exactly. So ibig sabihin sir, pag nag-apply sila, bago maaprubahan yung kanilang application, meron po dapat inspector physically pumupunta doon sa address na binigay to make sure na yung nilagay nila doon sa application ay legit at yun talaga yon.
Opo, tama po, sir. Yung iba naman pagka medyo more than 5 units o pataas, but pag madami, sir, na mga units, talaga pinupunta namin sa address. Pagka lang medyo paisa-isa, we allow them to be within the office. So, kaya po, yun po, tama po, inspection din lang po namin, usually yung mga unit, doon na po mismo sa garahe nila para ma-validate na rin po namin yung kanilang mga address.
Yun po kasi ang nakakatakot doon sa paisa-isa. Yung paisa-isa, yun po yung pwedeng gumawa ng kalokohan, sir eh. Pwede mang gamitin sa pang-hold up, pwedeng gamitin sa anumang klaseng kalokohan, di ba? Wala silang takot kasi hindi ma-untraceable yung address nila kahit na maplakahan sila, di po ba?
Correct po, tama po naman, sir. So, again, sir, kung mga less than naman po sa 5, again, we can make some necessary adjustment po doon sa pag-inspect po.
Tapos ito pa po sir, yung telephone number na sa application nila sa LTFRB para sa prangkisa, hindi natatawagan.
Opo. Sige po, sir, basta pagka punta po kami dito sa address nito, once na napunta namin, we'll also remind them of the telephone number.
Ito nga sir, baka dadaling ko po ito sa Senado kasi ito po isang problema, malawakang problema na to. At least ngayon, naungkat ulit dahil in the past palagi nangyari ito. Sana sir, pag ganun, may nagka-counter check sa mga inilalagay sa application. Naglagay mo ang telephone number, di tinawagan nyo to make sure yung telephone number na inilagay doon ay talagang natatawagan. Segundo lang po yan, ilang seconds lang yan. O, kunyari doon sa mismo sa pag-apply. Kunyari, binigay sa akin application. Katabi ko si Sherry. O Sherry, tawagan mo yung number na yan. Tinawagan ni Sherry. Ay, wrong number to. Oy, wrong number pala.
O inilagay mo rito, ulitin mo. Di ba, sir?
Yes, sir. Tama po naman, sir. Kaya lang po baka after a while, sir, baka nagpalit naman po. <laughs> May mga chances na baka mangyari po yun. But tama po, pwede naman i-validate yun. So, siguro.
Okay, kaya dalawa nga po. Okay, sige, nagpalit ng number. At least man lang yung address.
Opo.
May nagche-check.
Yes, sir. Sige, we will validate dito inspection po namin.
Kasi po, tulad nito, itong taxi nito, pwede ito mang modus. Pwede ito mang scam ng mga pasahero. Pwedeng gumawa lahat ng klaseng kalokohan. Kampante siya, kahit na maplakahan ako, eh, saan nila ako hanapin? Mali yung binilagay kong address at telephone number dyan sa LTFRB kay Cejuda.
Yes, sir. Yes, sir. Tama po.
O katulad nito, eh, may nakalagay, NEU 1917. Ayan oh. Eh nung i-check po namin sa LTFRB yung address, lahat ng binigay na address, wala. Zero. Nada. O paano natin maipaliwanag, sir? Okay, sige, magbigay ho kayo. Gusto ko, sir, manggagaling sa inyo po yung sagot sa akin tanong. <laughs> Ano po magandang gawin dito ngayon?
Papapunta po namin, papacheck po namin sa ibang mga documents niya po kung ano po yung talagang tamang address na nakalagay para po ma-check namin yung mga eksakto pong address nila ngayon. At pwede rin po namin ipahanap po itong area na to kung makuha po namin agad yung address.
Ganito na lang po. Baguhan niyo po yung inyong protocol. Doon po sa mga nag-a-apply para sa prangkisa sa taxi, kung ano man po yung sasakyan na ipapasada, na meron pong nagka-counter check to make sure lahat ng information na nilalagay doon ay tama.
Yes po, sir. Opo.
Pero for now, tuloy niyo po yung ginagawa niyo investigasyon.
Opo.
At ako po ay nananawagan, marami nakikinig sa ating mga taxi driver. Ito po, kapag nakita niyo po itong NU 19, NEU, ayan po, NEU, kulay puti po yan, NEU 1917. Ang pangalan ng taxi ay P, letter P, and then FOUR, yung number, 4.
P- po.
P-4, taxi, plate number NEU 1917. Tapos yung pangalan ng taxi, P-4, FOUR taxi. Pag nakita niyo po ito, parahin niyo po, sabihan niyo po na hinahanap po namin sila. Okay? At kung alam niyo po saan ang garahe nito, pakitawagan lang po kami, pakitawagan po yung PNP, pakitawagan po LTFRB, pakitawagan ng CIDG, pakitawagan ng NBI, pakitawagan ng CIA, FBI, lahat na <laughs> tawagan ninyo. Sige po, ganun po muna, Sir Joel.
Opo, sir. Opo.
Magandang hapon po, Sir Joel.
Tutuloy po namin. Good afternoon po, sir. Salamat po.
Sir John, hanggang panawagan na lang po muna tayo ngayon. At nakita niyo naman po, mali yung mga address na nakasulat.
Opo, pinuntahan po namin yung dalawang address na yun eh, wala talaga eh.
Wala po.
Opo.
Sinadya po nila na imali yung address na yon. Di ba? Na may balak po silang Gumawa ng kalokohan.
Siguro nga po.
Wala po kasing way na magka-counter check sila eh. Dapat yun talaga kina-counter check lahat na kung tama yung address. So pwede mo gumawa ng istorya tungkol sa mga ano, sa mga information na nilagay nila doon. Shout out sa Green Hills, baka nabenta. Baka nabenta na raw yung, sorry, tumatawa tayo pero si sir, seryoso. Okay. Baka nabenta na raw po yung laptop.
Sa kapatid ko po.
Ginagamit po sa pag-aaral.
Opo.
Ano pong inaaral ng kapatid nyo?
Business ad po siya.
Anong grade po ng kapatid nyo?
Third year college po.
Nasaan po yung kapatid nyo?
Nasa Puerto Princesa po.
Ah, sa Puerto.
Opo.
O bakit nandito sa Manila? Dala-dala mo yung computer niya.
Eh, nagbakasyon po sila ng Masbate tapos
Ah, siyang sumakay.
tatlo po kami.
Magkano po yung laptop?
Halagang 35K po.
Ginagamit sa pag-aaral.
Opo.
Okay. Saan po siya nag-aaral? Saan sa Puerto?
Sa WPU po. Western University, Palawan. Aura, Philippines.
Nag-aaral kasi ako doon sa Holy Trinity College. Ah, Holy Trinity University na ngayon. Taga Puerto po kayo.
Opo.
Saan po kayo sa Puerto?
San Vicente po.
Ako naman po sa city mismo.
Oh.
So anong ginagamit ngayon ng kapatid nyo?
Wala na po.
Eh, kailan niyo po nabili yung computer?
2022 na po.
O, eh, sino po nagpapaaral sa kanya?
Yung mama ko po.
Ngayon, wala na. Wala nang pambili. Siyempre, medyo hirap ang...
Wala. Kasi matagal na, ilang taon din yun nila pinaghirapan para mabili. Kasi kailangan po talaga ng kapatid ko eh.
Saan po nabili yung computer? Of course, of course. Opo, lalo pag sa koleyo. Medyo naiyak na si sir. Eh, tingnan po natin, sir, kung magawa natin para. So, nasaan po kapatid nyo ngayon?
Nasa bahay po namin. Doon po sa ano po, sa San Vicente.
Okay, di malungkot po siya ngayon.
Panayak daw nakaraan eh.
Anong pangalan po ng laptop?
Acer po, Acer.
Eh, sir, hindi ba Apple? Eh, kung ako sa iyo, sabi mo sana Apple. Hindi, alam ko na mabait si sir. May kasama pa pang ano yon, yung laptop case.
Oh, may bag po.
Tsaka may mga documents na.
May mga documents po ng school po yun.
Eh, bakit po naiwan?
Sa ano po siguro, sa sobrang pagod na sa biyahe.
At teka muna, galing kayo ng Puerto.
Tapos, hindi, galing po galing Masbate po.
Teka muna, paano na po sa Masbate, eh, taga Puerto?
Galing po kami galing sila ng Puerto Princesa, bumiyahe pa lang papunta dito, tapos nagbiyahe ng Pamasbate, bakasyon.
Ah, bakasyon.
Tapos nung po umuwi na sila dito, sumama na ako. Pauwi na rin sana ng Palawan. Ay dumaan pa kami ng Camarin para bisitahin yung kapatid ni Mama. Paglabas niya ng taxi, inuna kagad niya si Mama pag inalaya niya kagad si Mama eh. Kasi si Mama hindi po nakakalakad yun eh.
Ayun. May dahilan nga naman pala. Siyempre, mas unahin yung kapakanan ng mama niya kaysa sa mga gamit niya.
Tama po.
Dahil dyan, lalo tayong maingganyan tumulong. So, inuna niya mama niya. Tama naman, mas importante si mama kaysa sa computer na yan. Ma'am Maria, magandang hapon.
Magandang hapon po, sir.
Ma'am, ang bait-bait po ng kapatid niyo.
Opo, sir. Siya po yung nag-aasikaso po dyan.
Si John. O, umiyak ka raw nung nalaman mo na wala na yung laptop, tama ba?
Yes po, sir. Pauwi po kami ng Palawan <laughs> habang nagbabiyahe po.
Bait ng kuya mo. Pasalamatan mo si kuya.
Salamat, kuya.
Ayun, eh dahil sa kanya, ayun, eh natunto natin yung address. Kaya lang, yung address nung puntahan, wala rin.
Yun nga po, sir, nakailang balik na po sila doon. Hinahanap rin po nila yung taxi na baka sakaling makita po nila yung plate number. Wala po talaga, negative po.
Kumusta naman yung mga grades mo?
Okay naman po, sir, lalo po ngayong kakatapos lang po ng first sem ngayong third year.
Ah, okay. So, next year, fourth year ka na.
Fourth year po, sir, kaya kailangan po mahanap yung laptop kasi thesis na po tsaka research ngayong second sem ng third year.
Nako, oo nga. Sige, ang may tutulong na lang po namin, idasal na lang po <laughs> namin na sana eh, makonsensya yung driver, sole. Yun na lang po muna may tulong namin. Ano po?
Okay po, sir.
Okay, eh siyempre, ako rin po, hingi ako ng dasal doon sa mga nakikinig at nanonood.
Maraming salamat po.
Ipagdasal na sana eh lumutang na lang yon. Okay ba sa'yo?
Opo, sir.
Okay.
Opo, sir. Maraming salamat po.
Hindi, joke. Bibilan na lang kita ng bagong laptop.
Hello. Hello, sir. Maraming salamat po talaga.
Totoo yun, totoo yun. Bibili ako ng bagong laptop na Acer Aspire. Tama? Yung ba yung brand?
Yun po yung brand ng laptop ko na nawala, sir. So, sobrang pagod po sa haba ng biyahe.
Sige, ganito. Bukas na bukas, sasamahan namin si Sir John at bibili kami ng kaparehong laptop na nawala sa'yo, brand new. Para pag...
Pag hindi po, sir, nahanap yung laptop ko.
Hindi, regardless kung mahanap o hindi. Kung nahanap, di bahala ka na. Anong gagawin mo doon? Doon sa laptop na yon, pwede mo ibenta or ipamana mo sa mga kamag-anak mo.
Hello po. Siguro po, sir, if ever na mahanap po, sa kapatid ko na lang po.
O, di ba? Kasi para sa akin, parang 50-50 na na mahanap pa yun.
Opo.
I doubt it. Di ba?
Opo, sir.
So kapag nahanap, sige, ibigay mo na sa kapatid mo. Meron ka bang kapatid nag-aaral din?
Opo, sir. First year student. Ano po, yung criminology student.
Oh, criminology, maging pulis yan. Okay, maging mabait sana sila pulis, ha?
Opo, sir.
Okay.
Huwag ka nang umiyak, Bing. May bago ka ng laptop eh.
Maraming salamat, kuya.
Okay lang yun. Tayo lang magtutulungan nun eh.
Hindi ka na nakapaghanap ng trabaho dahil sa paghanap ng laptop ko.
Ay, teka muna, bakit maghanap ka sana ng trabaho rito?
Sana po.
Kaya po siya sumama sa
Anong trabaho ang ginagawa?
Kahit ano lang po.
akin sa Manila.
Kahit ka sumama rito sa Manila para maghanap ng trabaho, saan ka ba nakatira dito?
Sa Camarin po, Caloocan.
Ano bang trabaho ang alam mo?
Kahit ano po. Dati po akong guard sa Puerto Princesa. So, nag-awol po ako eh.
O, ba't ka nag-awol?
<laughs> Eh, hindi na po.
Nakatakot ka kunin. <laughs> Baka mag-awol ka.
Eh, hindi na po talaga kaya yung ano nila eh. Yung pasahod tsaka ano, duty. 12 hours tapos ang baba na sahod namin.
Magkano sahod mo doon?
285.
Per day.
Opo.
So dito nagsapalaran ka.
Mm.
Eh paano pag nakuha mo yung laptop, paano mo may padala?
Depende, LBC or pwede nga ako na lang maghatid.
Oh, mamasahe ka pa.
Ganon talaga.
Miss Maria, papadala na lang kita ng pera.
Yes po, sir.
Na magtatanong ka dyan, magkanvas ka na dyan ngayon. Siyempre, padala nyo kami ng picture at video na nagkakanvas ka, and then kapag napadala namin yung pera, padalan mo kami ng ebidensya na nabili mo na.
Okay po, sir.
Okay?
Noted po.
Good. Sige, papadala namin. By tomorrow, nasa kamay mo na yung pera. Pero for the meantime, ngayon pa lamang, pagkatapos nito, pagbaba ng telepono, mag-canvas ka na. And then sabihin mo sa amin kung magkano, picturean mo, and then pagdala namin ng pera, pag nabili mo, picturean mo ulit, pakita mo na yung resibo at dala-dala mo na yung computer. Good?
Opo, sir. Maraming salamat po talaga.
Oh, sige, pasalamat ka ulit sa kuya mo.
Salamat, Yang.
Oh, sige, mag-aaral ka mabuti, Miss Maria.
Opo.
Ingat ka. Basta pag nakita yung laptop, bigay mo sa kapatid mo, okay?
Opo, sir. Maraming salamat. Opo. Maraming maraming salamat po talaga.
Walang anuman. Okay.
So, sabi.
So, sir, pwede na tayo magpetiks-petiks. Kung soli niya, okay. Kung hindi soli, okay din.
Maraming salamat po.
Naghanap ng trabaho. Eh, gusto mag-security guard dyan kay ano, kay Sherry, tingnan natin. Baka kailangan namin ng utility dyan sa baba. Tatanungin ko pa muna si Odette.
Okay po.
Di ba? Eh, siyempre, kunting check muna sa record mo. Okay.
May record na ulo, sir.
Usap kayo ni Sherry o ni Odette. Basta importante muna, meron ng laptop yung kapatid mo, okay?
Opo, salamat po.
Sige po. Salamat po. Punta kayo doon kay Odette para tawagin si Shane.
Salamat, sir.
May laptop na yung sister niyo. Okay. Sige.
Thank you, sir. Salamat po. Magandang hapon. And again po, sa mga nagtatanong po, ito po yung plate number po, NEU 1917 P4, P-4 taxi. Ayan po. Yan po yung taxi.